Good afternoon mga kababayan. So for today's video, eh, andito po kami sa uh, Pangyan, sa bahay ng aming ating kaibigan pala. So mga, mga ano tayo dito, manguha tayo ng buko. Pero bago ang lahat, intro muna. Ayan yung ano natin, oh, kaibigan natin. Oh. Ito siya mga kababayan, taga ano to siya, doon sa Migkawayan. So dito na siya nakatira. Bilis ang umakyat. Ito yung bahay niya dito, sa gilid ng ilog. Sarap ng ano niya dito, pwesto. Hmm. Ilog. So may ilog na doon. Yung anak niya, oh, naglalaba. Tapos dito, tabi ka dyan. Tabi, tabi, tabi. So tamang-tama to sa mainit na panahon mga kababayan. Kasi sobrang init. Nandun na siya sa taas, oh. Ang bilis lang. So yung mga durian, oh, na wala na yung dahon. Siguro sa panahon to. Sobrang init. Tingnan nyo yung lupa, oh. Parang ano na talaga. Yung sa daan, daan din dito mga kababayan, grabe na yung alikabok. Grabe na ang kapal na ng alikabok. Ayun.
Ay, di buak diri oh.
Huh?
So de kon.
Ah, tama ra kayo, oh.
Hmm.
Tama ra kayo.
Tama. Asa ay buak di? Tubig. No, tubig diri ah.
Ito yung buko. Buko, sakto na sakto. Sarap.
Pangat.
Kuha tayo ng kutsara. Kutsara na.
Kani lubi diri oh. Tung ba? Hmm.
Tama ra kayo ba, no?
Hey, sud nang isa oh. Ano oh?
Uy, kutsara ni.
Connecting.
Kay kuhay kung kutsara ni.
Tara
Ah, ba, ko man ay.
Ikaw, inom ka? Eh, hmm, kani mahal na kani. No?
Mahal tayo.
Lugod.
Tayo kasi ko anak.
Faktor kayo. Dito na po. Hmm? Kini? Kuya, lupit ng init ko.
Mo ato man sa atin tuwa pa makaon na siya. Kan oh. Kumo man daw dito pa. Ito ay ba siya kunagay. Ano ko.
Ano ba ito? Unsa dai na mandaya mo? Mag-ihaw baboy.
Wala mo to.
Ano mag-ihaw baboy?
Ano ba?
Unsa dai mandaya? Tama ni. Dito. Ya, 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 gusto ko lagi na. Sabi na may di ba kuan? Sobrang ko gusto ya. Bigyan ko kelas.
Ano ba talaga? Balik. Balik. Ah, dili siguro sa dili balik siguro.
Hmm.
Yang ganda wala tayo ko.
Ayo, Grato siguro. Ukra sa balabog.
Wala pwede tayo.
Kali na nang katong largo.
Be.
Yan wala patay sa dulo.
Bisan dai.
Ah, hindi na ako.
Puyat na. Kasi ang anay.
Iya nga bilis mo kayo.
Ah, dito nga kuan lang.
Kayo. Nasa hulog sa babaw ay ka. Hulog ka.
Taas tayo.
Bukan buhok eh. Dali ako bukod kung buyat.
Bisaya.
A few moments later.
Kaya mga kababayan, manghuli kami ng manok panghapunan. Dito kami kina Kuya G R. Dilim na, madilim.
Sige.
Kata.
Ano ko ito yung?
Tanto be.
Ay, pati na ko ito yung.
Pati sa kulito po, dito ko na masyado.
Ha? Unsa man kuya na oh. Unsa man kuya isang di saging dib?
Hindi na mao, gaya ka na.
Unsa man kayo may ispat pa nga dahil ispat na yung. Uli bitin diha. Pagka-ukoy ni bata.
Depende sa una-una.
Okay, mo nga bata mo. Dapat mga ano yung.
Ayan na yung nahuli namin na manok.
Kiris diyo na ron.
Yan, di ba?
Ayan na.
Padala na po na ba?
May ulam na kami ngayon.
Ini ay sa kuno bata.
Chef. Mantika pa din.
Uling. Mang obe na laos na.
Ubi na tano sayang kay na ubi.
Two thousand years later.
Pana, yan ang giuli.
Naluto na ang naluto na ang sinabaw na manok. Tingnan natin. Tingnan natin yung manok. Yun oh. Kain tayo mga kababayan. Yung ulam namin ngayon. Tapos may ano din, yung kanin, mais. Yan. Oh, may palaman.
Pahabwa nga, mutabang.
May palaman na. Hapunan, hapunan.
Di pag-uli.
Ha? Ngita ko si atay oh.
Namo to dito.
Ngita ko si batikon.
<laughs>
Maon na mo mga.
Ha, di cellphone.
<laughs> Hindi ako. Oh.
Ito rin, nag-away ay suka.
Oh, maya pa ka na eh. Oh, mga
Antay mo suka, te.
Magkayagaw pa na dire, ha?
Antay mo suka.
Upuan ko. Magkayagaw pa na.
Dala pa kagatong botelya dito sa ano. Naitokbalay itong botelya nga mo imong sukaan nimo.
Ay, sa... Pagkita.
ay, gubo na po na eh, tagak daw.
Ito.
Mo
Ang butilyas ilim na.
Mm.
ma imo lang
Nindot man to lang katong
Day two.
Yan mga kababayan, nakauwi na ako sa bahay mga kababayan at medyo nabasa tayo. <laughs> Kasi kung sa inyo dyan, eh, sobrang mainit. Dito naman po sa bundok, eh, sobrang lamig. Ayan, nagpa-fogs pa mga kababayan. Alas nuwebe na pero ang panahon dito sobrang lamig pa rin mga kababayan. So, sarap dito ngayon. So, tara, pasok na tayo. At maraming salamat po sa inyong panunood ng aking vlog. At hanggang sa susunod mga kababayan, bye-bye!